Sa mga kapatid ni Kimmy si Paulo Avelino. Si Bella ang may alam ng lahat. Humimlay na mga fans, malapit na tayo sa exciting part. Ipinakilala na sa mga kapatid. Gusto lang talaga ng KimPau ang low-key relationship. Kaya sa muling pagsasama-sama ng Chui family, hindi na nagdalawang isip pa na ipakilala si Paulo sa mga kuya at ate nito. Botong-boto naman daw umano ang lahat. Basta kung saan masaya ang kapatid, susuportahan. Nakita rin ang magandang intensyon ng aktor. Kaya naman payag na payag sila. Hindi naging hadlang ang anak nito. Kaya mga bashers dyan, shut up na lang. Ang mahalaga ang mga taong pakikisamahan ay approve na approve. Hindi kailangan ang opinyon ng mga bashers na walang ambag sa buhay ng KimPau. Ito nga ang ilang komento. Sabi na nga ba si Bella ang nakakaalam ng lahat. Bestie na bestie kasi yan noon pa. Pati si Angelica. Unang nakilala yan. Mga kaibigan ng unang kikilatis yan. Nadulas na rin si Bella noong nasa Showtime Live siya. Sabi niya, nakilala na daw niya umano si Paulo, kaya huwag nang ipakilala ni Kimmy. Ayun yung time na dumalo ang aktor sa Showtime. Kaya nagkaalaman na, ilan lang yan sa komento. Sabi nga ni Bella, approve na si Paulo Avelino sa Chui family. Kilig overload. Tuloy-tuloy ang pagpapakilig ng KimPau. Super sweet nila.